Hello guys, isang magandang araw na naman sa ating lahat. God bless all, mabuhay tayo. Nandito tayo guys sa San Felipe, Zambales, kung saan makikita natin ang mga mangingisda. Nagtutulong-tulungan sila magtanggal ng huli nilang mga isda. Kung makikita natin dito sa lambat, ang isda na yan ay matambaka. Yan talaga ang normal size ng matambaka guys. Hindi yan lumalaki na umaabot ng tatlong kilo. Talagang ganyan lang yan kalaki. Kung mapapansin natin guys, nakakapanibago ang kanilang salita dahil dayo lang tayo dito sa lugar nila. Ang salita nila guys ay tinatawag na sambal. Kung saan ay naintindihan naman natin, pero medyo uh, pilit natin intindihin siyempre. At kung nagtatagalog naman sila, siyempre talaga maintindihan natin. Puno nga talaga guys ng huli ng isda ang kanilang lambat. Kung makikita natin oh, hanggang ilalim yan guys. Yan. Mapalalaki, mapababae, nagtutulong-tulong sila.
Ano to, pag tumulong, automatic may pangulam. <laughs> Pang-ihaw na. Mm.
Sabi nga ni ate guys, uh, pangsigang daw masarap ang matambaka. Oo nga naman. Pero para sa akin, masarap talaga dito prito o kaya inihaw.
Ay, babalik.
Yun ang pinakadabis para sa akin, yung luto dyan. Si kuya nga pala guys, tinapon niya yung isdang uh, luday, kung tawagin, yung pang-aquarium. Buhay pa naman, binalik niya doon sa dagat para lumaki pa.
Kumbatsero. Yun pala yung tawag, kumbatsero. <laughs>
Ang kumbatsiro nga pala na tinatawag nila guys, yun ay ang kanilang ginagawa.
Dami.
Yung tumutulong sila magtanggal ng lambat, magbuhat ng bangka, kumbatsero. Pag matapos, automatic, bibigyan sila ng parte o pang-ulam nila. Pwede nilang pangbenta yun. Halos mapuno na yung isang banyera guys. Oh. Hindi pa nangangalahati yung pagtanggal ng isda doon sa lambat. Ang dami na. Ito si kuya yung naglalagay sa banyera. Yan. Good size yung matambaka.
Sa ko naman na.
At ito guys, may isa na naman parating. Ganon din ang ginawa, nang huli rin ng isda at matambaka rin yung kanilang hinuli. Tignan mo guys, so kung makikita natin yung mga tao, pagsampa pa lang ng bangka, automatic sinasalubong nila at tulong-tulong silang inangat yung bangka hanggang makarating dito sa taas. Kapantay nitong isa. Ayun. So kulang pa, angat ulit. Hmm, persado si kuya, pati babae tumutulak eh. Pati bata, tumutulong na rin. Yan talaga ang, naka, ang, naka, ang nakasanayan nila dito sa San Felipe, Zambales. Ikaw ba naman, tutulong ka lang, hindi ka na maglalaot, libre ulam na. Pero ito talaga yung nakajackpot. Ayan. Ah, puno na.
Ito yung nakajackpot. Dami. Grabe oh. Wala pa kalahati, isang banyera na.
Banyera. Dalawang banyera.
May huli rin pala.
Alam nyo guys, no, ang buhay mandaragat o mandalaot o mangingisda, one time big time yan. Pag kalmada at naglaot yan, nakajackpot, big time. Pero pag malakas yung dagat, bad weather o bagyo, hindi makalaot. Yun ang problema. Kaya hindi basta-basta rin yung mangisda. Kaya minsan, kung nababalitaan natin, maraming napapadpad na mga mangingisda sa ibang lugar. Dahil kapag inabot sila ng lakas sa laot, zero visibility, masiraan sa laot, hindi na nila alam kung paano bumalik sa tabi. Kaya naghihintay sila ng rescue. Ang iba naman, kusang napapadpad na lang sa tabing dagat. Kaya napapalayo sila. Pero guys, kung alam lang ninyo, ang buhay mangingisda, hindi ito basta-basta lang. Dahil nakakapagpatapos sila ng kanilang mga anak. Nakakapagpag-graduate yan. Kaya one time big time talaga yan ang mga mangingisda. So proud bilang isang mangingisda, anak ng kristal na dagat. Proud.
Masarap ang buhay ng isang mangingisda. Lalo na guys kapag ikaw ay isang mangingisda tapos may tatlo kang bangka na malalaki, mga commercial fishing. Sobrang sarap talaga ng buhay ng mga mangingisda. Mayaman yun, mga big time yun, hindi yun basta-basta guys. Laking tulong yun sa ibang mga tao guys. Dahil ang mga mangingisda, ang huli nila ang dinadala sa palengke para mabili ng mga ibang tao para may makain. So, malaking tulong ng mangingisda talaga. Yun, tignan mo guys oh, kung makikita ninyo, halos walang pinagbago yung huli. Kasi guys, pinartihan na nila doon yung mga nagkumbatsero. So, yan na lang ang natira sa may-ari. So, ganun lang. At least, uh, may biyaya pa rin. Okay na yan. Yun lang guys, maraming salamat. God bless all. Thank you.